Simula noong 1973 at sa mga sumunod pa mga taon ay may mga naganap na nakawan at panloloob sa mga bangko ang naitala sa Pennsylvania sa US. Ang nakakapagtaka ay laging sa araw ng Biyernes kung mangyari ang panloloob sa mga bangko. At ayon rin sa mga saksi ay mag-isa lamang daw ang salarin kung mang-hold up sa mga bangko. Sino ang hold-upper na ito na naging tila palo sa mga kapulisan? Dahil sa sobrang pulido ng kanyang pagkukulimbat ng mga pera sa mga bangko na sa loob ng 30 taon ay parang pinaglalaroan lamang nito ang kinauukulan at nakapanloob ng 50 na mga bangko ng mag-isa lamang at nakakuha ng tinatayang mahigit 3 milyong dolyar ng pera noong panahong yun. Si Carl Gugasian ay isinilang noong October 12, 1947 sa Bromley, Pennsylvania. Ang kanyang pamilya ay isang immigrant mula sa Armenia. Matalinong bata itong si Carl noong nag-aaral ito sa eskwelahan. Sa katunayan, takbuhan o tanungan ito ng mga kaklase kapag may mga dapat na mas matutunan o hindi naiintindihan ang mga ito. Kumbaga, talagang may ibubuga talaga pagdating sa pag-aaral ang dating batang si Carl. Pero dahil na rin sa barkada, gaya ng isang tipikal na isang kabataan, ay nasasangkot ito sa masasamang gawain. Isang araw dahil na din sa udyok ng kanyang mga barkada, ay sinabihan si Carl ng ganito ng isa niyang kaklase.
Sige nga Carl, kunin mo nga yung pera sa tindahan habang natutulog yung bantay.
Kaya ang ginawa niya ay kinuha niya ang pera sa kaha habang tulog ang lalaking bantay. Ang kaso lang ay nagising ang bantay dahil sa nalaglag na barya sa sahig. At noong makita niyang ninanakaw ni Carl ang pera, ay kinuha ng bantay ang baril nito at binaril si Carl na tinamaan naman sa bandang hita. Nahuli si Carl at dinala sa State Youth Facility o parang Boys Town sa atin o parang nagsisilbing kulungan para sa mga menor de edad. Dito siya ginamot at nagpagaling pero nanatili siya dito ng isang taon at 7 buwan. At noong matapos niya ang sentensya sa kanya ay nakalaya din ito noong 1964 sa edad na 17. Naisip niya na walang tatanggap sa kanya sa trabaho dahil sa kanyang naging record sa kulungan. Kaya pinanghinaan ito ng loob at naisip na wala ng direksyon ang kanyang buhay. Pero ang hindi alam ng binata ay binubura pala ng gobyerno ang record ng mga teenager na nasasangkot sa gulo sa oras na makalaya na ang mga ito. Nakahanap naman siya ng part-time na trabaho at dito naisip niya na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral bilang isang electrical engineering sa Villanova University. Noong nag-enroll bilang isang Reserve Officers Training Corps Dito lalong lumabas ang katalinuhan ni Carl at nanguna sa klase. Hanggang sa natapos ito at naging sundalo ng United States. 2 taon din siyang naging sundalo at dito ay lumakas ang pangangatawan ng dating payati na si Carl. Nagbalik siya sa kolehiyo at kumuha naman ng master's degree in System Analysis sa University of Pennsylvania at kumuha din siya ng doctoral degree in Statistics and Probability. Nag-aral din siya ng martial arts at naging isang black belter at lagi din itong may binabasang libro tungkol sa mga ninja. Kaso, ang lahat pala ng kanyang pagsusumikap sa pag-aaral ay may ibang layunin: ang makapagnakaw o manloob sa mga bangko. Nasa isip niya kasi na mas magagamit niya ang kanyang talino sa ganitong paraan. Unang nilooban nito ang isang bangko sa North Carolina na may 2 gwardiya lamang gamit ang nakaw na sasakyan sa pagtakas. Dahil black belter nga siya ay madali niyang napatulog ang mga bantay ng mga ito. Pero kakaunting pera lamang ang kanyang nakuha dahil nakita niyang nakatawag na ng mga pulis ang isang staff ng bangko. Naisip niya na hindi pwedeng basta-basta lang na pumasok sa bangko. Kailangan ng masusing pagpaplano para mapadali ang kanyang pagkuha ng pera at walang makahuli sa kanya. Dito na niya pinag-isipan ang lahat. Una, dapat ay malapit sa mapupuno o kagubatan ang bangko na kanyang papasukin. Sa paraang ito ay hindi siya basta-basta mahuhuli dahil hindi siya sa mismong main road tatakbo o tatakas. Pangalawa ay maraming eskinita para kung sakaling magkaroon ng habulan ay hindi siya basta makukorner ng mga kapulisan. Dito niya naisip na kailangan niya ng mga street map kung saan nakapwesto ang susunod na bibiktimahing bangko. Kaya naglalagay muna ito sa mga library upang pag-aralan ang lugar at kumukuha ng mga mapa. Minamanmanan niya rin muna ang mga empleyado ng bangko kung anong oras ang pinakamatagal na nag-i-stay ang mga ito. Kunwaring kumakain o nagkakape lang muna ito sa kalapit na resto o coffee shop para sa kanyang pag-oobserba. Sa tuwing sasapit ang 6:30 ng gabi ay doon na nagsasara ang bangko at wala na din halos depositor ang mga oras na yon. Dito na siya umaatake at nagdedeklara ng hold-up gamit lamang ang isang baril. At hindi lang yon, tuwing Biyernes ng gabi lamang niya ginagawa ang lahat dahil ang pera sa bangko ay siguradong naideposito na ng mga tao o negosyante dahil Sabado na kinabukasan. Matagal na ang 5 minuto na pagkuha ng pera at sisibat na siya.
Ang ginagawa pa niya ay nagsusuot siya ng malalaking mga damit para hindi makita ang tunay niyang kulay at tunay na laki ng katawan. Minsan, nagpapatong-patong siya ng damit para magmukhang mataba at iniiba niya rin ang style niya sa paglalakad at pananalita para iligaw ang kanyang mapagkakakilanlan. Sa kabilang banda, naghukay din siya sa isang gubat na malapit sa bangko at pansamantala niyang itinatago muna dito ang mga pera at ilang mga kagamitan na ginagamit niya, gaya ng mga bala, mapa, mask at ilang plano. Pati na rin ang malalaking halaga ng pera na nakalagay sa isang PVC pipe na may takip. Dito niya ito itinatago at nagpapalipas ng ilang mga linggo o buwan basta lumamig na ang sitwasyon. At saka niya babalikan at kukunin ang pera at ilang gamit, pero hindi na ang lahat. 30 taon na ginawa niya ito na parang pinaglalaroan niya lamang ang otoridad sa pag-iimbestiga dahil kahit anong galing ng mga investigador ay blanko pa rin ang kanilang mga isipan sa kung sino ang may gawa nito. Kasama na rin ang pagkahanga nila dahil mag-isa lamang ito kung gumawa. Mayroong naging isang senaryo na napilitan ng gamitin ni Carl ang baril sa isang staff ng bangko. Tinamaan ito sa tiyan at nakaligtas naman ang nasabing tao. Pero meron nga tayong kasabihan na walang baho ang hindi nangangamoy. Hanggang noong April 1 ng taong 2000, may dalawang teenager ang nooy naglalakad-lakad sa gubat. Ang nakita ang isang pipe na nakalitaw ng bahagya sa lupa. Kinuha nila ito at noong buksan nila ang takip ay nakita nila ang mga bala. At noong maghukay sila ay mas maraming pipe pa ang nakita nila na may lamang mga mask, mga mapa at plano. Pati na ang babasahing binabasa lagi ni Carl na tungkol sa ninja ay nakita din nila. Kagad na tumakbo ang dalawa at humingi ng tulong sa mga otoridad. At doon ay siguradong ang mga bagay na ito ay pagmamay-ari ng tinatawag ng mga kapulisan na Friday Night Bank Robber. Nagsimula magtanong-tanong ng mga pulis sa iba't ibang taong nakapaligid sa area hanggang sa pumunta mga pulis sa isang dojo at nagtanong kung may kilala silang matalino at magaling sa karate at nagmamay-ari ng isang babasahin na tungkol sa ninja. Sinabi nila na isang tao lamang ang alam nilang nagbabasa ng ganito, walang iba kundi si Carl. Hinanap nila si Carl hanggang sa matagpuan nila ito sa isang library at muling pinag-aaralan ang isang lugar. Yun naman pala, nagpaplano na naman ito ng panibagong bangkong lolooban. Dito na nila hinuli si Carl at inimbestigahan at napag-alaman nila na nagmatch ang fingerprint na nakita sa mga gamit na nasa loob ng PVC pipe. Dahil wala na rin namang mailulusot pa ang binata, ay inamin din ni Carl ang kanyang ginawang kamalian.
Sinentensyahan si Carl ng 150 years na pagkakakulong at napiit sa Federal Correctional Institution sa Fairton, New Jersey. At dahil matalino at madiskarte ang ating bida, ay inatasan siyang magturo sa mga bilanggo sa loob ng kulungan. O sa madaling sabi, naging propesor siya sa loob at nagtuturo ng kaalaman, lalong-lalo na sa matematika. Tinuruan din niya ang mga pulis ng mga paraan para mas madali nilang malutas ang mga kaso, lalong-lalo na ang mga kasong may kinalaman sa robbery. Nakalaya siya noong May 5, 2017 sa edad na 69 at tanging 17 taon lamang ang ginugol niya sa loob ng kulungan. Pero nagpatuloy pa din siya sa pagtuturo sa mga inmates at mga pulis sa kulungan. Pero siyempre, may bayad na ang mga ito.